One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga, lalo na sa mga tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At hindi lang yan, sa mga bago nating subscribers. At saka, syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talaga namang inaabangan araw-araw lagi-lagi sa mga pagko-comments ninyo sa comment section. Maraming salamat po sa inyong lahat. Syempre, God bless you and more power. Ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman sisiguraduhin ko, mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, eto nga, ano daw ang masasabi natin sa ating pambato dito sa Mister and Miss Supranational. Ang Team Philippines ba ay nakikita natin malakas sa darating na Supranational? Mm. Well, ang chika ko dyan, uh, yes na yes ako dyan, na parang nakikita ko na talagang malaki at malakas ang laban ng ating pambato, potential na manalo, di ba? Kasi naman nakita naman natin si Kenneth Cabungcal, my gosh, nanguna doon sa Mister Supranational, ano, Supra Chat, o, di ba? So sa, sa group niya siya ang nanalo. Ngayon naman makikipag head-to-head challenge siya doon sa lahat ng mga winners by group, o, di ba? Kaya sabi ko ay bongga, ang galing dito ni Kenneth Cabungcal. At mas natuwa ako dahil nakita ko yung galing niya. And then, of course, si Miss Supranational naman natin, si Tara Valencia, ngayon pa lang, ay grabe, lumalati na ang looks, <laughs> o, di ba? Talagang masasabi ko, iba, iba ang dating ngayon ni Tara Valencia. At ayun nga, meron siyang pasabog ngayon sa kanyang new look. At yun, tignan natin kung ano nga ba ang eksena na gagawin ni Tara Valencia sa Miss Supranational. I'm so excited. Are you excited for her? So yun, ngayon pala nakikita mo na na Ay nako, magandang laro ng Pilipinas sa Supranational. Pero syempre, tingnan din natin yung makakalaban nila. Basta ako naniniwala ako, malakas ang Team Philippines dito sa Supranational twenty twenty-five. So yun, nakakaloka, no? Nakaka-excite ngayon pa lang. At talagang masasabi ko, nako, magandang bakbakan to para sa Supranational. And then, ito nga, para naman sa sumunod natin, chika. Siyempre, yung nag-, nangyayari ngayon dito sa Miss World. Dahil sa Multimedia Challenge ay hindi nakuha ni Krishnah Gravidez ang posisyon para dito. Pero nakuha ito ni Thailand. So Mama Sam, tingin mo si Thailand ba ang aarangkada ng bonggang-bonggang more than kay Krishnah Gravidez? Oh. Well, ang masasabi ko dyan, mm-hmm, expected na natin yan kasi di ba doon nga sa challenge na yan, ang nangunguna talaga ay si Oppo at number one siya. Oho. Tapos pumapangalawa si Philippines. So ngayon, pasok na si Oppo para sa semifinals ng Miss World. Ganon din si India, si Indonesia, at saka si Turkey. Mm-hmm. Doon sa Ocean and Oceania. So ngayon, anong mangyayari kay Philippines? Papasok din yan syempre. Kumpiyansa ako sa sarili ko na makakarating itong si Krishnah Gravidez sa dulo ng kompetisyon ng Miss World. At papasok to sa semifinal. So sabi ko nga sa inyo, kahit maliit na porsyento na lang yan panghawakan natin, guys. Malay ninyo, siya ang mag-uwi ng corona ngayon dito sa Miss World. At abangan natin yan ng bonggang-bongga. Di ba? Diyos ko, huwag tayong susuko, guys. Laban lang, magtiwala at maniwala. <laughs> O, di ba? Walang imposible. <laughs> Ako naniniwala ako na aarangkada yan at walang imposible. Feeling ko, uh, malay ninyo, siya pa nga mag-uwi ng corona, <laughs> o, di ba? So, maloka kayo dyan ng bonggang-bongga. Ayun, so good luck kay Krishnah, good luck kay Oppo. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa top five ng Miss Grand, ng Miss Grand International? Dalawa na lang natirang runners-up. Ito nga ay ang fourth runner-up na si Miss Brazil at saka si Miss Philippines. Tingin mo, Mama Sam, gagawin na bang first runner-up si Brazil? Wala nang ganon. <laughs> Wala nang mga appointed-appointed dyan. Ang ano dyan, gagawin dyan, si Chris na, ah, si C J Opiaza lang ang kailangan. Oo. So, ako para sa akin, okay lang yan. So, wala namang problema. Tinanggap ni C J Opiaza ang pagiging reyna ng Miss Grand ngayon taon na to. And then, ayun. So, hindi nagtagumpay si Brazil. Charot. Parang feeling ko kung hindi tatanggapin ni ano, ni ni C J Opiaza ay kukunin to ni Brazil. Oo, so yon. So, pero, ayun, napunta kay C J, so napunta kay Philippines, kaya bongga. O, di ba? At doon naman sa mga ibang runners-up, yung top ten kompleto pa. Pero itong sa top five talaga, yung second runner-up, yung third runner-up, at saka yung dating Miss Grand, ayun, sila yung talagang masasabi natin, ay nako, attitude queen. <laughs> Charot, so yun. Eh kasi sila yung nawala, hindi nila kayang gampanan yung duties and responsibility nila. Kahit sabihin pa natin na tsaka kasi yung na-experience nila, eh tsaka din naman kasi yung pinakita nilang ugali. Yun lang yun, <laughs> o, di ba? So, sabi nga ganun, kung ayaw nila, eh di wag, o, di ba? So, yun. So, ganyan naman eh, taon-taon na lang nang nangyayari sa Miss Grand. Diyos ko, magugulat pa ba tayo, <laughs> o, di ba? Eh, paano nga kasi, mga nag-a-attitude, yun lang yun. Eh, bakit naman si C J, nakatiis naman siya na first runner-up siya, o hindi naman siya nag-attitude. So, ibig sabihin, walang problema kay C J. Naiintindihan niya at nauunawaan niya kung ano yung meron sa Miss Grand. Oh, ngayon, tagumpay siya. Siya pa ang tunay na Miss Grand title. Oh, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Speaking of title, sabing ganun, lagi na lang daw tagasambot ang Pilipinas pagdating sa corona ng Miss Grand. So, ito daw kasi yung time daw na tinanggal daw sa top ten si, ano, si Roberta Tamondong, sabi ng mga Indo, ng mga kababayan nating Indo, ulala, ulala, Philippines, <laughs> sabi nila. Diyos ko, ano kayang ibig sabihin nun? Mm-hmm. Yung ano daw kasi, ah, parang pasang-awa, parang tagasalo. May umalis na isa sa mga top ten, si Roberta Tamondong ang pinalit. At tuwang-tuwa naman ang Pilipinas daw. And then, pagdating naman daw dito sa ano, sa Miss Grand, ganun din daw, sinambot daw ni Philippines kasi umalis na daw yung title holder. Mm-hmm. Mga baliw sila, <laughs> charot. So, yun. Ulala-ulala kayo dyan. Ako ang masasabi ko, kasi deserve ng Pilipinas na nandiyan dyan sila. Yes, oo, parang naging second choice na lang tayo. Kung iisipin mo, parang hmm, pasang-awa. Pero, ang masasabi ko naman, itong mga reynang to, deserve nila ang corona dyan. So, ako wala akong nakikitang mali kung tinanggap nila yan. Wala akong nakikitang uh, problema kung gusto nilang manatiling reyna dyan at i-continuous nila yung mga dapat nila i-continuous. Ang basta ang importante dito ay nakuha nila yung titulo at ayun, magiging credit yun sa kanila ng bonggang-bongga. Sabi ng ganon, huli man ay magaling, naihahabol pa din. Di ba? So yun. So ako mga inggitera kayo, eh kayo din naman, ganyan din naman kayo pag nagkataon, <laughs> no? Di ba? So hindi nyo lang talagang matanggap na ang reyna ngayon ng Miss Grand ay from the Philippines. At ito naman ang sabi daw ng mga taga-Indo. In India pala, ito yung mga uh, putakti ng mga India. Si C J Opiaza daw yung hindi magandang ano, title holder ng Miss Grand.
Siya naman yung pinakamagaling, no? <laughs> Di ba? So, yon. So, pinakamagaling, pinaka-sexy, maganda, hindi lang sa panlabas, kundi sa panloob. O, di ba? So, mamatay kayo sa inggit. Ayun, yung maganda yung kandidata na sinasabi ninyo, ayun, sa awa ng Diyos, na-kick out na ng bonggang-bongga. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka, nakakaloka, nakakaloka sila. Ako na, ano ko yan eh, naiintindihan ko, may sasabihin ng mga tagahanga ng India, kasi syempre bitter, so titirahin nila dyan si Philippines. Ganon din ang mga Indonesia na hindi ko alam kung ano ng mga papel at eksena nila dyan. Mga inggiterang wagas lang. Ayun lang yung masasabi ko. Mga ayaw makontento o ayaw maging masaya para sa iba. Pero pag sila ang nanalo, ay nako, kailangan. Diba? So, yon. So, kailangan masaya ang lahat. Ganon. So, yon. Ako anyway, so expected ko na yan. May mga naiinggit. Basta ang importante, mag-focus si C J sa kanyang pagiging reigning ng Miss Grand International. So, ilang buwan lang naman yan. And then, ipakita niya na credible siya. Ipakita niya na the best siya. Ipakita niya na mali ang iniisip ng tao sa kanya. So ako para sa akin, happy ako for C J and congratulations syempre sa mother, sa father ni C J, sa mga kapatid ni C J at sa mga team na ni C J na gumagalaw sa kanya para dito sa Miss Grand. So congratulations sa inyo. And then of course, C J Opiaza, mabuhay ka. Isa kang tunay na reyna. Diba? So yon. So buti na lang hindi siya katulad ng mga ibang reyna. Ako para sa akin, C J Opiaza, humble na queen. Aha. So, congratulations sa'yo, C J. Deserve mo yan. Go, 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 and five, five, five. At more blessing to come. Diba? So, yon. At ito na nga, sa June three na kokoronahan si C J Opiaza dito sa Bangkok, Thailand. Siyempre, pupunta ako. <laughs> Charot. Pupunta ako, rarampa ako doon ng bonggang-bongga. Anyway, natutuwa ako kasi syempre masasaksihan ko yung kanyang coronation. At natutuwa ako kasi uh, finally, nakuha na ng Pilipinas. So, congratulations sa atin lahat ng bonggang-bongga dahil ito na, hawak na natin ang Golden Crown. So, yes, maliit na buwan lang, mali, uh, parang maunting panahon, pero nakakatuwa kasi kusang lumapit sa atin ang corona. Hindi si C J ang lumapit sa corona, kundi kay C J pumunta ang corona. Diba? So, ang sarap lang ng feeling na yun. Kaya naiintindihan ko yung happiness ni C J sa puso niya and deserve niya yon. So, kahit pa sabihin yung panakip butas lang ginawa dyan kay C J, guys, be happy for her. Oo, kasi diba, hindi biro. At yung title na ibibigay sa kanya, it's forever. Ah, diba? Diyos ko, ang dami talagang inggitera sa mundo. <laughs> So, yon. So, wala tayong magagawa dyan, kundi laban lang, Philippines, diba? So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Michelle Arceo. So tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang puputungan ng corona ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to? Well, bakit hindi? <laughs> Maganda siya. Malakas yung dating, oo, at marunong mag-compete. So, ako para sa akin, why not? Oo, why not? So, magaling si Michelle Arceo sa mga ibang aspeto na hindi natin napupuna, hindi natin napapansin, at nakikita ko na talagang umaarangkada. So, yes, para sa akin, siya yung kadapat-dapat na sumunod na Miss Grand. Kasi una, iba ang ipinapakita, ang edge niya dito, syempre, yung beauty, plus yung talent na meron siya, tapos plus maganda ang credential. Nakita naman natin na may napatunayan na, and why not? Coconut, di ba? <laughs> So, yun, sabi ng ganun ni ano, ni Michelle Arceo, pansit na, <laughs> o, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, uh, natutuwa ako na bumalik uli si Michelle Arceo, and then tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanya sa Miss Grand Philippines, kung siya nga ba ang tatanghaling bagong Miss Grand Philippines ngayon taon na to. So ako para sa akin, okay yan. Para last year, Filipina Beauty, ngayon naman try naman natin uli ang Mestiza Beauty, di ba? Doon naman sa nagsasabi na ko, ang liit naman ni Michelle Arceo. Naku, lagi naman yan yung sinasabi nyo kay Michelle, pero hindi nyo man lang napasalamatan si Michelle noong mga panahon na naidadala niya ang Pilipinas sa top five sa Miss Environment, saan pa ba tong pageant na to, sa sa Miss Reina, uh, sa Reina Hispanoamericana. Sana napansin din ninyo yon. Sana binigay din ninyo yung, yung pagpapasalamat. At ngayon, nandiyan dyan siya. O, suportahan din naman ninyo. Yes, may nakikita kayong ibang kandidata na gusto ninyo. Eh, malay nyo, manalo din sila. Pero sa ngayon, ako nakikita ko Michelle Arceo for the Miss Grand Philippines. So, yon. So, gusto ko siyang manalo talaga. Sabihin nyo ng bias ko siya. Yes. Kasi ano, parang feeling ko deserve niya sa lahat ng hirap at pagod. So, deserve niya maging dream come true ang pangarap niya na maging Miss Grand Philippines. At sana maibigay sa kanya yun ng bonggang-bongga. Di ba? So, at ito nga ang sumunod natin, chika. Mama Sam, tingin mo, Krishnah Gravidez, mananalo kaya ng corona? So, ayan na. So, after ng Pilipinas, nanalo sa Miss Eco. Tapos, meron pa tayong, ano ba yung sumunod? Reina Hispanoamericana. Tapos, meron pang isang pageant. Tapos, naging Miss Aura International pa tayo. Tapos, ngayon naman, Miss Grand. My gosh! So, ito na yung susunod. <laughs> Miss World. Nararamdaman ko, sa totoo lang, wala akong halong pagdududa. Nafe-feel ko na baka, yes, mapunta sa kanya ang corona. At excited ako. Excited ba kayo? <laughs> Di ba? So nararamdaman ko na pwedeng mapunta kay ano ang corona ng Miss World at Hindi imposible. Eh kung si C J nga, <laughs> eh, hindi rin imposible na bigla na lang kinoronahan ng Miss Grand. So, malay natin, di ba? Malay ninyo, uh, masungkit natin ang Miss World and maging masaya ang lahat, di ba? So ako para sa akin, waiting ako dyan at excited ako sa anuman ang magiging resulta ng Miss World, and I hope talaga maging maganda ang kahinatnan ng ating pambato dito sa laban niya sa Miss World. Nararamdaman ba ninyo? So panghawakan niyo lang ninyo yung maliit na porsyento na nararamdaman ninyo at huwag kayong matakot. Malay naman natin kay Krishnah na ang corona, <laughs> di ba? So kasi kung papansinin mo, uh, si Indonesia nanalo sa mga challenge, tapos si India nanalo sa challenge, si Thailand nanalo sa challenge, si Krishnah lang ang hindi nanalo sa challenge kasi baka mamaya corona ang kanya, di ba? <laughs> Diyos ko, maraming maloloka. Pero alam niyo sa totoo lang, syempre malakas talaga ang laban ni, ni Oppo, malakas ang laban ni, ni India, malakas ang laban ni sino pa ba to? Ni Indonesia dito sa Miss World. Pero naniniwala din ako na may pag-asa pa din ang Pilipinas na masungkit ang corona ng Miss World kahit maliit na porsyento na lang ang pinangahawakan natin. So bukas, malalaman yan, magkakaalaman kung hanggang saan nga ba ang ibubuga ng pambato natin dito sa laban niya sa Miss World. Ah, di ba? Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. At naniniwala ako na kaya to ni Krishnah. So, laban lang, Philippines. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kahit konti, panghawakan natin yung porsyento na yon. At walang imposible, malay natin, di ba? Kay Krishnah na mapunta ang corona ng Miss World ngayon taon na to. Charot! So, yan. Basta laban lang, nakikitaan ko naman na possibility. And then, yung possibility na yon, panghawakan lang natin and hold lang tayo. Di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!